Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang ikinagulat din talaga ni Ciara Sotto ang isyong inilink pala siya sa PBA star-turned-politician na si James Yap. At tila nakikisayaw din sa mga hirit nina Ruffa Gutierrez at Mariel Rodriguez. Ang tatlo ay magkakasama for the first time sa bagong show na Moms o Mhies on Mission ng AllTV na magsisimula ng umere sa November 28. So ayun na nga, biglang nalilink si Ciara sa ex-husband ni Kris Aquino who is very much married to Mikaela Cazzola kung saan ay may dalawa silang anak. Nilinaw na ni Ciara sa naging mediacon ng Moms na very much single siya. At kung may isa man daw siyang requirement sa future na makakarelasyon, dapat ay single rin ito. Na-isyuhan sina Ciara at James dahil lang daw nagkataong sila ang nagkatabi sa table at nagkatsikahan ng birthday party ni Annabelle Rama. Anong masasabi mo sa balitang ito?